Grabe talaga, kawawa yung mga tao dito sa Marikina. Laking abala talagang baha. Inaabot talaga sila dito. Anong lugar to, kuya? Banda?
Hindi ko nga kabisado kung anong lugar ito. Pero sakop ng Marikina to.
Oo, sakop ng Marikina to.
Hindi ko lang alam kung anong barangay ito.
Kap Enchong Rivera Street. Grabe. Laking abala to.
Ang kalahati ito yata, ano eh, Quezon City, ang kalahati Marikina.
Grabe.
Grabe, no?
Ito yung ilog ng Marikina, di ba?
Tingnan mo Tingnan mo yung ano, yung bakod, oh.
Oo.
Nandiyan lang yung basura, nasala, oh.
Nasala lahat ng mga basura, oh.
Ibig sabihin, malalim. Malalim pala dito.
Oo.
Ayun, oh. Parang Isda na nasala.
Ano? Oo nga eh.
Nasala yung ano, may dekorasyon yung gate.
Grabe.
Ibig sabihin, malalim dito.
Ayun, oh.
Ayun, oh, basura pala.
Puro basura, no? Dami talagang basura sa ilog, no?
Ang dami nyo eh.
Sus. Nako.
Buti na lang, ano, naitabi na nila yung mga ano.
Oh.
Hindi daw madaanan daw to eh, kanina.
Oo nga. Puro basura, no? Puro kahoy. Grabe, oh.
Ay, pinag-ano.
Kawawa talaga pagka dito banda, pag may
Kawawa ka kung wala kang second floor, no?
Oo. Sus, hassle masyado to.
Kawawa ka kung bungalow lang bahay mo.
Ay, oo. Grabe, oh.
Tapos wala kang kamag-anak doon sa pinagtirahan mo.
Sus.
Siyempre, nahiya kang makitulog sa kapitbahay mo.
Oo, makatulog. Oo.
Lalo kung hindi mo pa close friend.
Grabe.
Kala mo sa probinsya yung ano, eh.
Sobrang dumi, oh.
Nagtatanim, eh.
Sus. Ang masaklap dyan kung may mga gamit pang mga nasira.